Bunot na tayo ng mapeperapi.
Ang saswertehan yung pinakamataas ang energy!
Ang nabunot ay may number one.
One! Sino ba yung mga number one?
Tuwa-tuwa ay may mga number one. At may isa pang number one.
Bossing! one one eight! one one eight!
Bossing!
one one eight!
Ay, bossing!
Wow, lastik naman. one one nine.
Uy, nasa baba lang!
Ayun.
Taray, mga Dabarkads, bagets, dito ka.
Halika rito, Brad.
Tabi ka kay Bossing.
Tara.
Ano pangalan mo?
Xiao po.
Ha?
Xiao.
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 Xiao, ano?
Xiao Rin Lomier po.
Xiao Lumbao.
Xiaoling, Xiaolong Ba.
Xiao Long Bao. Ano pangalan mo?
Xiao Rin po.
Shaolin.
Xiao Rin.
Shaorin. Bossing.
Shaorin?
Ano apelyido mo?
Kapuno.
Kapuno. Shaorin Kapuno.
Kapuno.
Bossing.
Xiao, Xiao Rin. O, Shaolin.
Spell. Spell.
Xiao Rin po.
Rin.
Xiao Rin. Saan galing, saan galing yung Xiao Rin?
Sa tatay ko po.
Ha?
Sa, ta sa tatay ko po.
Oh, wala naman sa kapitbahay niyo. Bakit anong pangalan ng tatay mo?
Shaolin?
Randolph po.
Ha?
Randolph.
Ang layo naman, Randolph.
Lapit, bossing. <laughs>
Lapit nga.
Paano naging...
O, sige. <laughs> Ilan taon ka na, Brad?
eighteen po.
eighteen.
Eighty, taray.
Oo, kaya pala naka,
Leather
Leather.
naka-leather jacket na eh.
jacket.
<laughs> Nagtu nagtutuklap na din, ha?
Kasi,
<laughs> Nagtutuklap na din, bossing, yung likod, ha?
Pating gilid-gilid, ah.
grabe ka.
Tutuklap pa, oh.
Grabe, bago.
Okay.
Bago ba yan, Brad?
Opo.
Ha?
Opo.
Bago eh. Manonood ng Eat Bulaga. Kailangan
Siyempre.
Naman, bossing.
bago suot eh.
Formado.
Oo. Nag-aaral?
Nag-aral po?
Hindi.
Hindi.
Ano ba, Shaolin?
Nag-aaral.
Hindi, nag-aaral.
Opo.
Ano pinag-aaralan mo?
Kurso. Anong...
I- I T po.
Ha?
I T.
I T. Oo. <laughs>
Kaya mo yan, Shaolin.
Kaya mo yan, Xiao. Sino kasama mo?
Sila po.
Dami nila.
Sino sila? Paano mo sila?
Sila po.
Sino sila?
Mga kaibigan.
Dami, oh.
Anong, ano yan? Anong eskwela?
Tropa.
Magkakaiba po kami.
Magkakaiba? Ha? Tropa lang kayo, ganun.
Ginoo po.
Ha?
Binibini at Ginoo.
Ano?
Binibini at Ginoo po.
Binibini at Ginoo. Mga candidates?
Binibini.
Mga pageant.
Tama ba?
Ah!
Oh, okay.
Kaya naman pala.
Naka-leader.
Ang ginagawa mo?
Candidate.
Kilala niyo ba to? Ah, o sige. <laughs> Sinecheck ko lang. Okay. Handa ka na ba maperapi?
Opo.
Anong gagawin mo sa mapeperapi mo?
Samgyup?
Samgyup daw! <laughs>
Pa-share.
Ililibre mo yung mga yan?
Hindi.
Hindi. <laughs> Salba.
Joke lang. Joke lang.
Grabe naman.
Joke lang. Magulang mo, ano trabaho?
Wala po eh.
Wala kang magulang?
Very good.
Meron po.
O, meron. Wala sila trabaho. Paano yung pag-aaral mo?
Nakiki-volunteers lang po siya. Voluntaryo lang po.
Ang pag-aaral? Ang gulo kausap nito.
Ano eh? Explain mo nga. Explain mo nga siya.
Baka scholar siya. Scholar.
Scholar ka?
Hindi po.
Hindi.
Voluntaryo lang talaga.
Yung nanay tatay mo, walang trabaho.
Siyaw, ano ba?
Sumagot ka!
Huy! Siyaw!
Walang trabaho.
Wala po.
Wala. Ay, paano yung pang-araw-araw yung uh, panggastos?
Si mama po, gumagawa lang po ng paraan.
Gumagawa ng paraan.
Rumaraket si mama. Ganon.
Opo.
Oh, si Papa,
Wala na po.
anong wala na?
<laughs> Walang ginagawang paraan?
Patay na?
Opo.
Ah, patay na.
Ah.
Hindi.
Sinabi.
Hirap ko. Hindi mo sinabi. Parang tanong ako ng tanong. Halika. Simulan na natin ang therapy mo. Siya, halika rito.
Tuklapin pa natin together.
Shaurin!
Sunod ka lang.
Wow! Lakasan mo yung boses mo. Dali ang sarap-sarap mo kausap, Xiao.
Dito ka lang.
Dito ka, Xiao.
Yan.
Yan.
Okay. Alam mo na ito, ha? Pataas at pababa lang, ha?
Opo.
Okay. Singing Queen Anne, cut the cards. O, anong gusto mong ayos yan? Anong gusto mo na sa ilalim? Pakwan, saging o mangga?
Saging po.
Saging po. Anong gusto mo ipatong sa saging? Pakwan o mangga?
Mangga.
Mangga. At isunod natin ang pakwan. Okay, para sa unang card mo, Xiao, Singing Queens.
Do you believe in life after love?
Love, love, love.
I can feel something inside me say, I really don't think it's strong enough now.
Wow.
Para sa unang card mo, pili ka ng Singing Queen. Nandiyan si Singing Queen Sam.
Oh.
<laughs> Si Casey.
Ay.
Eunice. Uy. At si Jean.
<clears throat>
Aba? Sinong uh, type mo?
<laughs>
Hindi,
Wow.
Para sa
pipiliin lang.
Choose card to naman.
card.
Siya, may...
Na, yun na lang.
Ay, may tumuturo.
Ay, andun daw yung type niya, bossing, sa mga kasama niya.
Sino po yung type? Pakitaas po yung...
Jowa mo yun.
Ay, taray, proud.
Yun oh. Ay!
Aba! Sure ka ba?
Aminin mo, aminin.
Proud.
Al- alam niya na jowa mo siya?
<laughs> Opo.
Ah, alam. Gano'ng katagal na kayo?
Magto two years po.
Wow.
Okay. Sino yung pipiliin mo?
Ayun po yung pink.
Huwag kang turo ng turo, baka mausog ka.
Ayun po ang pink.
Sam, K Z, Eunice, or G?
Yung pink. Ay, si Sam.
Sam.
Si Sam, okay. Sam, crab walk.
Tung, tung, takitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pag nakagat.
Kung si Casey pinili mo, ito sana ang card mo, Xiao.
Ay, ang ganda-ganda na sa taas, grabe.
Ay! one to thirteen yan, ha?
Ganda yan.
Sayang.
Sayang yun.
Ayan, oh. Eunice, ano yung card na hawak mo?
Uy!
Ah!
Naku, wag yan, wag yan sa gitna-gitna. Eh, mahihirapan ka dyan.
So, ano?
Daming sinasabi.
<laughs> Kung si G naman, ito sana. Ay, pwede rin.
Naku, yan sana kasi yan sa baba yan, pwede yan eh.
Ang pinili mo ay si Sam. Tignan natin ang first card mo, Xiao. Wow!
Oh, maganda, maganda panimula yan.
Two, watermelon.
Wow.
<laughs>
Wow.
Bigyan kita ng three thousand muna.
Oh!
three thousand, pang, uh, pang sangyup.
Yan, three thousand.
Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Pataas.
Pataas! Mabilis sasagot ito. Okay ito.
Pataas.
Pataas ba yan, Ann? Patingin.
Taas!
Ala!
Oh!
Oh!
Gaganda ng cards!
Swerte mo! Swerte ka!
Leather jacket mo yan eh. Sabi ko sa'yo eh. Nice.
<laughs> Dahil tama.
<laughs>
Swerte mo. Oh. Meron ka ng three thousand at ang card mo ngayon ay thirteen bananas. Dagdagan natin ng konti, four thousand.
Oh!
four thousand.
Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Pababa. Baba.
Pababa daw.
Pababa.
Tignan natin kung pababa. Ang
Bababa!
Pababa.
Oy!
galing.
Eleven mango.
eleven!
Swerte talaga.
Swerte talaga!
Ganda pa rin.
Swerte. <laughs>
Meron ka ng seven thousand pesos. Ang card mo ngayon ay eleven mangoes. Dagdagan pa natin ng five thousand.
Yun, five thousand!
Wow!
Pa.
Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Pababa.
Mabilis!
Pababa, ang sabi ni Xiao. Alamin natin, pababa ba yan, Ann? Patingin.
Pababa!
Bababa!
Hala!
Bababa!
Naku po!
Bababa!
Ayan na!
Wow!
Swerte ka talaga!
Iba ka talaga! Grabe ka!
Swerte ka!
One!
Grabe!
Ang nakadala dyan yung leather jacket.
Meron na siyang twelve thousand pesos.
Yun talaga. Ganda! One!
At ang card mo ngayon ay one. Mango.
Pataas!
Wala pa nga.
Dapat.
Excited!
Another five thousand. Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas!
Pataas. Pataas ba yan, Ann? Patingin.
Pataas!
Okay.
Grabe yun. Ten watermelon.
Grabe yung shout.
Meron ka ng seventeen thousand pesos.
Thank you po!
Ano? Swerte siya, oh.
Tuwa naman to.
Oh.
Tuwang-tuwa?
Swerte siya, oh. Eh.
Thank you.
Thank you.
Welcome!
Eto na, kapag tama ka dito sa last card, pataas ang pera mo, magiging thirty-four thousand pesos. Pero pag nagkamali ka, eight thousand five hundred lang, kalahati. So ang last card mo ay ten, watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa!
Bilis!
Pababa!
Grabe.
Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas, Singing Queens? Sinong Singing Queen ang sa tingin mo ang may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Sam? Uy.
So make your jokes, blow your smoke, go for broke, you're not alone. Who's laughing now? Who's laughing now? So raise the bar, hit me hard, be a star, be a star. Who's laughing now? Who's laughing now?
Ano raw?
Di rin namin naintindihan, boss. <laughs> Ito, pakinggan natin, Singing Queen K Z.
Sailing takes me away to where I've always heard it could be. It's a dream and wing to carry me, and soon I will be free.
Yeah.
Hihi.
Aww.
Eto naman si Singing Queen, Eunice.
Sugod mga kapatid, tayo ay magsama-sama.
Sugod mga kapatid!
Iwagayway na ang bandera. Rock and roll hanggang umaga!
Period. <laughs> Dito tayo kay Singing Queen Jean.
Ang siling sang nakatiklaw, sampatki ang timplada mo, linagpang nga tutsoy, kanamitit pro.
<laughs> Ang cute.
Ano title yun?
Turagsoy po.
Turagsoy.
Ha?
Turagsoy.
Isda yata yung turagsoy, bossing.
Turagsoy po.
Bisaya, dahil?
Oo. Turagsoy isda yata yun.
Oh. Okay. Sino singing queen ang pipiliin mo?
G- Jean po.
Si Jean. Bakit si Jean?
Pinakahuli po eh.
Pinakahuli.
Pinakahuli. Save the best for last.
Jean Crabok.
Tong tong pakitong kitong alimango.
Mango sa dagat, masakit pag nangagat.
Kung si Eunice ang pinili mo, ito sana ang card mo. Ang hinahanap niya ay pababa sa ten watermelon. Ay, sayang.
Ay, pababa.
Sakto, pababa sana talaga, oh.
Sayang yun, pababa yun.
Seven.
Kung si Casey naman, ito sana. Pataas ba yan? Ah, pababa pa rin.
Ay! Naku, ang baba din, no?
Ano ba yun?
Eh.
Kalahati lang nung ten five, oh.
Pababa din, sayang.
Watermelon.
Dalawang pababa ang nakalusot. Dalawa na lang ito. Kanina, pinili mo si Sam. Ngayon, si Jean. Gusto mo ba magpalit?
Maya, pakiramdaman mo siya.
Hindi na po.
Ng jowa?
Ayoko po.
Ayaw mo.
Ayaw.
Loyal, loyal.
Loyal.
Okay ka na kay Jean.
Opo.
Sigurado ka.
Opo.
thirty-four thousand yan.
Ay!
Ala.
Pag nagkamali, eight thousand five hundred lang.
Sayang, siya.
Ubos sa sangyup yun. Mukhang matatakaw pa naman itong mga kasama mo.
Tsaka madami, bossing.
Ayun, oh. <laughs> Okay. Okay na raw sa kay Jean. Sam, ano yung card na hawak mo?
Woo! Ayun na! Ay, sayang.
Oh, no!
Ah!
Ayun na nga.
Ay, kung naging loyal ka lang.
Three.
Tatlong pababa
Ciao. Yang.
Ala.
for thirty-four thousand pesos or eight thousand five hundred. Ang hinahanap ni Xiao ay pababa. Pababa ba yan, Jean? Card reveal.
Ayan na!
Woo! Ah!
Nako!
Ah! Hala!
Agoy!
Sa leather jacket mo kasi yan eh. Leather jacket
Ini,
Nakapanty.
eh.
iniiwan mo si Sam eh.
Ayaw!
Oo. Akalain mo?
Nag-iisang pataas.
Nag-iisa, <laughs> nag-iisang pataas 'yun pa napili mo. Ang galing mo.
Huli daw kasi, bossing, huli.
May third eye siya, bossing.
<laughs>
Mahirap gawin yun, ha? Pero di bale, Xiao, mag-uwi ka pa rin ng eight thousand five hundred pesos. Congratulations.
Thank you, Eat Bulaga!
Thank you, Xiao. May pang-samgyup na kayo mamaya.